Oo nga po eh.
Grabe. Anong may paglilingkod sa'yo?
Kasi po boss, uh, nung una po, na twenty seventeen ata, bigla, ito hindi ko siya matupi.
Mm.
Bigla lang siyang ano, parang ano, hindi ko siya ma matupi ng gano'n. Pag tumatayo ako, dumadapa, saka, saka ano, tapos big, mga kinalaunan, nawala na lang. Akala ko okay na.
Mm.
Tapos nung mag, magti twenty eighteen, napansin ng kuya ko, oo nga po eh, lumiit na.
Parang ang nipis ah. Oh. Napopolyo. Ang laki. Ang laki nito.
Pero hindi naman daw polio to.
Meron ka short?
Meron po.
Short ka nga. Tignan mo ah. Grabe, bakang oh.
Pero,
Tayo. Ah, grabe oh. Ito na lang huling stand niya ng muscle. Ibang klase pa. Spasm pa to. Lumipat yung muscle, sir.
saan? Lumipat po.
Oh, nawala yung muscle dito.
Oo nga po eh. Kasi dati nung, dati po boss, ang lakad ko ganito.
Lumipat dito.
Kasi sobrang sakit pag ipilit. Pero simula nung nagpa-therapy ako, sabi sa akin, okay na.
Anong ano, anong ginawa mo before? Noong two thousand seventeen?
Di ko nga po alam eh. Ang sabi sa, nung inano ako ng ano, baka nung therapist, baka daw nahulog ako. Tapos naunang dito ko. Sabi ko, ah, naalala ko na lumagpak talaga ako na malakas nung two thousand six nung nagtrabaho ko sa Jollibee, nung crew ako.
Mm.
Pero two thousand six pa yun eh. Yung malakas talaga, simula hagdanan talagang bagbag ako.
Pag, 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 pag. Pero baka unti-unti yun.
Yung nga, di ko, tapos nga, yung ang naalala ko, yung talagang di ko siya matupi. Isang umaga na lang di ko siya matupi paggising.
Mm.
Kaya pag tumatay ako, dumadapa muna ako.
Mm.
Para uh, ano kaya di, di ko siya mayo, kaya sakit eh. Tapos bigla nawala, akala ko okay na yun. Tapos mag twenty eighteen na parang kalagitnaan, napansin ng kuya ko na parang lumilitan dito, ako rin. Oo nga no, kasi di ko rin pinapansin eh.
Hindi mo napapansin.
Opo. Tapos yun nung ano, yung an, an alala ko lang, ma- ngalay na ngalay lagi ito. Tapos pag matagal na upo, ang sakit ng dito.
Sciatica yan. Sa sciatic. Sa sciatic yan. Ayan yan, oh. Ayan, oh. Yung mga nerve na yan, oh. Yan ang naipit.
Oh, opo ka.
Sa nagdano pa ganun.
Yung nga dito nga daw po, kasi ini-E M G, E M G pa ako, yung parang kinukuryente.
Sa sciatic. Sciatic nerve yan, ano, napabayaan. Kaya yan. Di mag-develop. Bigla na lang siyang di matupi.
Opo, nung una.
Gaganon-ganon ka, di ba?
Opo. Tapos ang lakad ko ganito kasi pag ino-normal ko siya, ang sakit. Pero nung nagpa-therapy ako, sabi sa akin, ipilit ko. Kaya pinipilit ko siya.
Ganito mangyari dyan. I-align natin tapos kailangan i-workout mo talaga yan.
Paano?
I-stretch, stretch mo tapos single-single una.
Stretches.
Ah, ganyan-ganyanin mo. Paluluwagin kasi natin dito mo eh. Ganyan mo.
Mm.
Gabayan mo lang to.
Yung nga po kasi what, di ko na siya maganon.
Oo, gabayan mo lang muna.
Wala na talaga sa...
Gabayan mo lang muna. Kasi hindi mo pwedeng single.
Ah, parang igaganon ko lang. Ay, ah, ganon?
Yan. Panggabay lang yan, oo.
Ay, ito parang ganon.
Nandito lang tong pwersa. Okay, higa ka.
Saan pa galing, sir?
Masbate pa.
Mas Masbate, oh.
Yan, sinadya ko talaga makapunta rito. Kasi
Nila, nakita mo to, diba? Tingnan mo.
Kita-kita naman.
Ito, nawala yun dito. Ito, laki, oh. May natitira kaunti rito. Pero dapat to, hindi ganito kabukol, eh. Dapat to, pantay pa ng konti, eh. Tingnan mo, ang taas. Oh, yung may lining siya, oh. Parang ito dito to, eh.
Napa- lumipat?
Pero ito dito. Parang tumuis, eh. O siguro, hindi.
Opo.
Siguro paglakad mo ng pag ganun, kaya napupuwersa lang to. Kaya lumaki.
Oo, kasi pag ganun, hindi ko kasi ninonormal, ginaganon ko. Sabi nga sa akin, pag paoperahan daw, baka lumala. Dalawa lang mapunta, lumala or gumaling.
Eh, ganun pala eh. Ang choices mo eh, lumala. Eh, di, para saan pa yung operation?
Hindi, sabi, yun ang nabanggit sa akin.
Sige, kaka.
Ako, hawak ako. Lumiit na nga yung ano, hindi pumantay.
Layo, oh.
Hindi na nga pumantay, napansin ko noong nakaraan din. Sabi ko, bakit ba hindi naman? Kaya nga, ina, kaya nga inano ko talaga makapunta dito.
Oh. Isang inch mahigit. Doon nagka-problema.
Dito nga daw ako.
Sa sciatic.
Kasi kinuryente, yung parang kinukuryente ako dito.
Kinuryente ka. Sa therapy, ganun eh. Titherapy ka. Hindi nadali.
Tapos nung nakita,
Tuturuan kita ng mga stretching mo para ano.
tapos nakita ko yung post ng July, sabi ko, eh, kung makapunta lang ako.
Relax lang. Tumunog. Isa pa.
Parang lumagot ako.
Yan.
Yun, lakas mo.
Yan na, sir.
Oh, medyo na nga.
Oh.
Malinaw.
Pumayat lang talaga yung ano.
Kasi walang pa, walang lakas siguro. Hindi ko na maano, ma-normal ang lakad.
Pantay na. Trace natin lahat. Pabukay natin lahat ng mga naiipit. Ah. Magkakakain ka ng Morcon protein after nitong treatment.
Protein. Ano mga protein? Mga itlog ba? Ano?
Bumili ka ng whey. Whey protein para mas mapabilis. Tapos i-workout mo to. Kalahati, oh.
Oo nga po. Kalahati. Kaya nga bawal daw ako magpataba masyado kasi baka daw di kaya ano, bibigay nga daw po.
Bibigay yan.
Kaya minsan, pag maparami ako kain, sa mga susunod na araw, tubig naman.
Oo, kasi hindi mo nakakayanin. Wala nang laman kasi. Hindi mo mai-stand to. Ito, itong pinaka...
Di ko na nga ito maano, matikto. Ano, ano.
Hindi kakayanin.
Wala na talaga.
Walang muscle eh.
Wala nang muscle.
Siyempre, pag tingnan mo, pag nagtitiktok ako, gagalaw to. Tingnan mo, ah, oh.
Opo. Siya wala na, di na kaya.
Oh.
Pag walang muscle, walang power.
Oo.
Tagilid ka. Kasi doon tayo kumukuha ng lakas. Ng muscle. Kaya sabi sa'yo, pag tumaba ka, bibigay yun.
Oo nga daw po.
Puerto Princesa.
Palawan. Ah. Kabilang side. Buti nga sa'yo, hindi na sobrang sakit. Kaso naipit na medyo...
Dati po, ngalay na ngalay ito kahit nakaupo lang ako.
Mm-hmm.
Sobrang ngalay niya, parang pagod na pagod.
Hanggang sa na-over ka. Ubad ka na damit. Tanggalin mo yung ano, dito, baka malag, ano, yan, masakal ka. Masbate. Layo pa nito.
Oo nga po, kaya nangulit talaga ako kagabi eh.
Mga three months yan. Over na yan. Para ka lang nag-gym.
Araw-araw po.
Oo. Okay, bigyan mo yan, Roy. Dito ako sa paa. Benepisyo.
Boy, dito ba yung baby boy ah?
Okay. Sir, tihaya ka, sir. Ibig mo ang hinga dito gagawin ko yun. Yan. Relax na, sir, ah. Oh, inhale. Yeah, exhale. Yan. Yan, yan ka lang. Singawin mo muna. Ang gagawin mo, wala kang ibang gagawin kundi mo na stretch yan. Ayan o. Ganito, yung mga, ayan. Tapos, maglagay ka ng ano.
Ng weights po.
Oo. Ganun-ganun mo.
Lagyan mo ng ano.
Saan ba dito ilalagay?
Oo.
Parang bigat na ano.
Yan. Kung hindi mo kaya ng patayo. Kasi medyo manipis na talaga eh.
Oo nga po.
Yan. Isa pa mo, isa, isa, ipasan mo na yan, oh. Yan. Pansin mo dito titigas yan. Lagyan mo ng pabigat.
Dito ba? Mga dito or dito?
Oo. Araw-araw lang. Hayaan mo siya mangawit. Once na namagayan, indikasyon na lumalaki yung muscle. Para ka lang nag-gym, di ba? Pag nag-gym ka, ah, maga, sakit.
Mga oh, sakit.
Normal lang yun. Sundutan mo lang kinabukasan. Ganun lang.
Bumili nga ako ng rubber, yung parang ano, yung ginaganon-ganon ko, pwede ba yun?
Yun! Dito pwede yun. Pwede yun.
Yung, yung di ba ginagamit sa basketball? Tapos,
Yan, stretch, stretchin ko lang yan, ha. Lahat ng mga stretch. Tapos, kung kaya mo ng ganito, hawak ka. Diba, ito kanan mo, masa, oh.
opo.
Ito, i-alalay mo. Tapos, ganito, oh. Kapit ka ng ano. Yung kaya lang. Oh, oh.
Opo.
Ganun lang.
Lingayen ko.
Araw-araw, ah. Yun lang, araw-araw.
Once, a- kahit na once a day lang po.
Tapos yung bike na ano, stationary. Kung may bike kang ganun.
Mm, opo.
O kaya kahit normal na bike, mag-bike ka rin sa inyo. Bike-bike mo yan.
Ah, opo.
Tapos, mag-take ka ng mga protein vitamins para mabilis.
Protein. Pwede, pwede yung mga ano,
Yun, ayaw.
laki ng ito.
Makakahabol yan. Okay? Maluwang na yan dyan. Stretch mo. O, baba. Hindi, mo baba. Mo baba. Tapos mo pa. Yun. Okay, sir. Ganun lang. Maluwag na yan dyan. Tulong-tulungan mo lang. Kapit ka ng ano. Palagi mo. Huwag mo muna isisinggil, ah. Tapos bike. Okay?